Good morning, guys. Naglakad na naman kami. Ayan. Dito kami sa likod. Sa likod naman ng tirahan namin. Ikot-ikot kami. Dito, oh. Kasi sa gilid ng kalsada, mainit na. Alas 9 ng umaga. Medyo ano ngayon ang araw. Masikat ang araw ngayon. Pero yung hangin malamig. Ang araw lang ang ano, mapanakit na sa balat. Dito kami sa lilim, naglakad. Exercise lang namin to. Ang lumakad. Ah, diba? Ang ganda dito. Ganda dito sa likod. Mga yayamanin ang mga nakatira. Ayun yung pusa da, oh. Diyan yan siguro galing yun sa mga mayayaman, no? Malalaking bahay. Yung pusa na malaking kulay puti. Yung alagang pusa sa bahay. So, ngayong taon na to ay meron akong nakukuhang pag-i-exercise. May oras na. Binigyan ko na ng oras. Kasi mahirap na. 40 ano na ako, 40 plus na ako. Pagurang na dito sa earth. Kaya kailangan ng ano, magbanat-banat na ng buto. Magbanat-banat na ng kalamanan ng paa. Katawan pala. <laughs> Hindi lang paa. Yung katawan. Uy, <laughs> sinisilip mo dyan. <laughs> Titira. May bala ka dyan sa ano ah. <laughs> Sama ko. So yung mga nakapaligid dito, mga gising na rin yan. Mga gising na rin yung mga nakatira dyan sa loob ng bahay nila. Hindi lang sila ano, nakikita kasi mga selyado yan sila. Pero kami, nakikita niyan nila. <laughs> Naglakad-lakad kami dito. <laughs> Para sinisilip kami nila. Mga kapitbahay. Ang mga sasakyan lang nila dito naka-parking lang sa ano, labas ng bakuran nila. Eh dito safe naman. Walang ano yung ano dito. Hindi kamukha sa Pilipinas. Yung mga basag sasakyan. Dito kahit ilagay lang na sa kalsada. Safe yung mga ano nila gamit. Lamig na hangin ah. So dito lang ako, nakakuha ng magandang view. Kasi dito sa ano ito, likuran ng mga bahay. Mga kapitbahay namin na tinirahan namin doon sa accommodation. Yung harap naman doon, highway. Highway na siya. So maraming mga ano doon, sasakyan. Pag dumaan ka, malalanghap mo yung mga ano na ng tambutso, usok na ng sasakyan. Pero dito walang gaanong ano ang sasakyan dito. Hindi gaanong mausok. Eh, hindi gaanong mausok ang mga tambutso nila.
Ito lang makikita niyo sa gilid nila. Ang kanilang pambansang prutas. Ayan. Maraming dates. Ha? Saan? Hindi yan. Ipil-ipil yan. Wala na. Ayun, oh, namatay na siya. Oh. Ay, ang sarap ng hangin. Wow, sarap mag-ano ngayon dito, oh. Dito na lang pala tayo, da, maglakad mo. Kaysa doon sa may, ano, kalsada. Dito, iwas gastos pa. Dahil wala ka madadaanan na tindahan, hindi ka makaka, ano, bili. Hindi ka matutukso na bumili. Kasi dito, wala nang tindahan sa likuran. Yung makikita mo lang, yung mga puno, ayan. Yung mga nagagandahang bahay. Dito na tayo, palapit tayo sa gate dyan, baka diretso lang tayo. So, ayan, malapit na. Malapit na kami dito sa bahay. Lalabas na kami. Makita na naman namin yung daan sa daan na highway na maraming sasakyan. So, ayan, dito na. Maaraw na siya. Sandali lang pala ikot namin na to. Malapit lang siya dito sa likuran. Ha! Wala lang, ilang segundo lang. Ilang minuto lang yung paglakad namin. Hindi kamukha yung kahapon, talagang inabot kami ng ano, halos isang oras. Dahil dulo, dulo, dulo to dulo yung ano, yung inano namin, nilakad namin. So, ayan na, dito na kami. Balik na kami uli sa bahay. Yun na yung highway. Nakikita ko na naman. <laughs> Yung Arabo. Marunong magtagalog. Nakita kami, oh. Yun. Diyan yan nakatira. Yan yan sila. Ha? Ikaw? Ikot na naman tayo? Saan? Dito? Ganun ulit. O, balik na naman daw kami, guys. Balik kami uli sa ano. Doon sa inikutan namin. Kasi dito, malapit na siya. Dito lang yun sa ano, sa may bahay. Tinitirhan namin. So, ikot kami uli doon. Doon sa dinadaanan namin kasi, ano siya, malilim. Ayun, may mga ibon, oh. May mga ibon na yan. Pahirap dito yun, yung mga ibon na yan. Natutulog yan doon sa may building na tinitirhan namin. Tapos yung ibaba, puro tae. Puro tae nila. Doon nahuhulog yung mga tae nila. So, yan yung dinaanan namin kanina, guys. Medyo malilim yan dyan. Kaysa doon sa may highway. Mainit. Mainit-init.
So, dito naman kami. Andito na kami sa highway.
Bayad na daw niya.
Papunta kami dito.
Ay,
Yan sinasabi ko, wag dito kami dumaan.
dito na ako.
Ayan o.
Tapos nung pabalik na ako, ano na.
Nadaanan namin lima-lima. Ayan guys, dito kami napunta oh. Ito ang ano, delikado ng paglalakad namin. Sa gilid ng kalsada. Kasi ito yung mga tukso na madaanan. Dito, pag napasok ka dito, ayan, makakabili-bili ka. Kaya ako, nakakita ako ng bag na maliit na panglagayan ng cellphone. Dito, ito yung nabili ko. Gusto kong bilhin. Ito. <laughs> So, ayan. O, di ba? Lagayan ng cellphone.
Sabi mo, may salaan din.
Meron dyan?
Ay, mga salaan.
So, ito naman, ano lang to, 5.75. Hindi to kamukha nung dinaanan namin. Medyo mahal doon. Dito, dito sari-sari din mga tinda nila. Ito maganda siya, oh, matibay. 5 riyal lang. So, magtingin pa ako kung anong mabili. So, ito na, yung salaan, oh. 5 lang to. Kaso maliit. Wala silang malaki.
Ayan o, malaki.
Saan? Ito? Malaki naman butas niyan. Ay, ito, oh. Yung sa taas. Pero ito, tatluhan. Ay, apat ang laman, oh. Ito. Yung hinahanap ko na salaan. Apat ang laman. Lima-lima lang. Ano pa? Ayun yung panghilod. Ayun, oh. Bakal. Maganda pa dito eh. Meron na eh. Yung ano, yung may kahoy. May pang ano din sa likod, oh. Ayan, kompleto pala dito da, oh. Pangako nito. Ayan. Ito, hindi ko maabot. Da, abutin mo nga. Ito. Panghilod. Ayun.
Ito?
O, sige, kunin mo din yan.
Eh, di ba meron doon? May binibili ako sa'yo dun eh.
Bato?
Oo. Ayun o.
Wala na nga doon eh.
Ayun o, tatluhan.
Alin? Yung ganito?
Oh, okay na yun. Isa lang. Alin ba ito?
O, yung may kahoy. Hindi, yung may kahoy, oh, may pang ano. Yung isa yun, oh, yung pang masahe. Ayan. Mahilig kasi ako maghihilod pag naliligo. Ayan. Ayan ah, pagpas ko sa likod. Ayan, ito yung nabili ko. Kita mo na da, dami ko nang nabili.
Okay lang yan?
Okay lang yan. <laughs> Ito, para saan purpose tong ano? Ay, parang natatanggal da. Hindi maganda, oh.
Oo nga. Dikit lang yan eh.
Natatanggal. Dikit lang siya. Pero maganda sana to, pang massage. Yung bato naman, ito.
Kilin.
Meron akong isang ano doon. Ay, hindi. Meron pala dito tatluhan da, oh. Ito na lang. Ayun na lang pala, oh. May itim na tatluhan. Ito, ito, ito. Yan. Kasi, pag nawala yung isa, may reserba pa. Nilulunok kasi yung bato ko doon. May bato ako nawawala.
Nilunok ni Darna.
Nalunok ng Darna. Ayan. Ah, ito. Tatluhan. Pang ano to, foot file. Yan. Kasi nagkakalyo ako sa paa. Ito lang yung panghilod ko. Simple lang. Araw-araw pag naligo. Para hindi siya umano. Dumami yung kalyo.